Alam mo ba na ang bagong House Speaker na nakaupo ngayon ay may mga kaso din na kinakaharap noon at matindi ang mga ito, kapatid? Hindi ko naman sa sinisiraan pero dapat malaman ito ng ating mga kababayan. Disclaimer lang, ginawa ko ang video na ito para ilahad sa ating mga kababayang Pilipino kung sino ang ating bagong House Speaker. Ayon sa mga nababasa ko at nakikita online, may mga reklamo na isinampa noong 2020 laban kay Faustino Dy III at doseng iba pa kaugnay ng anomalous rehabilitation and improvement ng Ilagan Divilacan Road sa Isabela. Ayon dito na walang public bidding ang proyekto at alam mo ba na ang halaga ng proyekto ay umabot ng 1.5 billion pesos at may ulat na sinasabing overpriced umano ang road project. Noong 2015 naman, nagsampa ng reklamo ang Volunteers Against Crime and Corruption o VACC laban kay Dy na noon ay gobernador ng Isabela kasama ang ilang kongresista. Ang kaso ay kaugnay ng graft at malversation na inihain sa Office of the Ombudsman. Pagsapit ng 2020, muling nasangkot si Dy sa isa pang reklamo. Ayon sa doseng pahinang affidavit na isinampa ng dating mayor ng Angadanan na si Manuel Sican, si Dy at ang doseng iba pang opisyal ng probinsya ay dapat imbestigahan dahil sa umano'y anomalous rehabilitation and improvement ng 82 kilometers Ilagan Divilacan Road. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 1.5 hanggang 1.6 billion na inaward sa CM Pancho Construction Incorporated. Sinasabing walang public bidding at may mga ulat na overpriced ang proyekto. Dahil dito, isinampa laban kay Dy ang mga kasong plunder, violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act at malversation of public funds at may mga ulat din na nagsasabing may aligasyon ng falsification of documents kaugnay ng parehong proyekto. Ayon pa sa mga nabasa ko na merong ding ghost project si Dy pero hindi ito flood control kundi ghost purchase ng relief goods na nagkakahalaga ng 25 million pesos. Batay sa ulat ng Commission on Audit o COA, may mga irregularidad na nakita sa paggamit ng pondo. Ang dapat sanang tulong para sa mga nasalanta ng kalamidad sa Isabela ay naging isang peking transaksyon lamang sa papel. Dahil dito, hiniling ng VACC kay Ombudsman Conchita Carpio Morales na suspindihin ang mga nasasangkot. Kasama sa mga isinampa na kaso ang plunder, graft, malversation of public funds at administratibong pananagutan gaya ng grave misconduct at abuse of authority. Ang kontrobersyang ito ay nag-iwan ng mabigat na tanong, saan nga ba napunta ang pondo na dapat sana'y makakatulong sa mga mamamayan at bakit nangyari ang isang transaksyon na walang aktwal na produkto o serbisyo?
Gayunpaman, mahalagang linawin na hanggang ngayon wala pang malinaw na public record na nagsasabing siya ay nahatulan o napatunayang guilty sa mga kasong ito. Nananatili itong allegation at complaints na naisampa sa ombudsman at hindi malinaw ang naging final resolution. Sa madaling salita, habang si Faustino Bojie Dy III ay kilala bilang veteranong politiko at ngayon ay speaker ng Kamara, hindi rin maikakaila na dala niya ang mga kasong isinampa sa kanya noon. Pero teka, sino nga ba talaga si Faustino Bojie Dy III? Bukod sa mga kasiraan niya, ano naman ang mga nagawa niya? Si Bojie ay miyembro ng makapangyarihang Dy political clan sa Isabela na dekada nang namamayani sa politikal sa probinsya. Anak siya ng dating gobernador na si Faustino Dy. Jr. at narito ang mga sunod-sunod na posisyong hinawakan ni Bojie. Alam mo bang 1980, naging action officer siya ng Kabataan Barangay Region 2, unang pagsabak niya sa pampublikong serbisyo bilang kabataang opisyal. 1989, naging direktor siya ng KBP o Kapisanan ng mga Barangay ng Pilipinas, isang national organization ng mga barangay official sa buong bansa. 1990 to 1992, naging vice mayor siya ng Cauayan, Isabela. Dito niya talaga sinimulan ang aktwal na pagpapaandar sa lokal na pamahalaan. 1992 to 2001, naging mayor siya ng Cauayan, Isabela. Tatlong termino ang hinawakan niya bilang mayor. 2001 to 2010, kinatawan siya bilang representative ng Isabela 3rd District sa tatlong magkakasunod na termino sa Kongreso. 2010 to 2019, naging gobernador siya o gobernor ng Isabela. Tatlong termino ang pinamunuan niya ang probinsya at iba't ibang proyekto. 2019 to 2025, naging vice gobernador o vice governor si Dy ng Isabela. Dalawang termino bilang vice governor sa ilalim ni Gov. Rodolfo Rodito Albano III. At 2025, kinatawan siya ng Isabela 6th District. Nanalo siya bilang congressman sa bagong distrito ngayong 2025. 2025, September 17, naging speaker ng House of Representatives. Napili bilang speaker ng Kamara ng mga Kinatawan. Dito ay pinalitan niya si Speaker Martin Romualdez. At eto na nga, bilang mayor ng Cauayan noong 1992 to 2001, alam mo bang nagkaroon ng urban development sa kanyang termino? Nagsimula ang modernisasyon ng Cauayan. Isa siya sa mga nagtalaga ng pundasyon para maging Cauayan City ito at naging lungsod ito noong 2001 kasunod ng kanyang termino. Nagpatayo siya at nagpaayos ng mga kalsada, public market at iba pang mga pasilidad na naging sentro ng kalakalan sa Isabela.
Naging mas magaan ang pagninegosyo sa Cauayan kaya dumami ang investor at naging kilala ito bilang isa sa mga masiglang bayan sa Cagayan Valley. Bilang congressman naman ng 3rd District ng Isabela 2001 to 2010, ito ay ang agricultural support bilang kinatawan ng isang agricultural district. Sinuportahan niya ang batas at programang tumutulong sa magsasaka ng palay at mais. Nagpadala ng pondo para sa mga farm-to-market roads at irrigation system na mahalaga para sa ekonomiya ng Isabela. May mga programa para sa scholarship at suporta sa estudyante, lalo na sa mga mahihirap na pamilya. Bilang governor naman ng Isabela noong 2010 to 2019, nakuha ng Isabela ang pinakamataas na parangal mula sa DILG sa loob ng apat na magkakasunod na taon at dahil ito kay Dy. Kilala ang Isabela bilang typhoon-prone area. Pinatibay niya ang disaster risk reduction management, early warning system at evacuation centers. At ang pinakamalupit, nakamit ng Isabela ang National Rice Achiever Award at Corn Achiever Award na nagpakita ng pagiging top producer ng palay at mais sa buong bansa. Malaking suporta para sa hybrid seeds, farming mechanization at irrigation. Pinalakas niya din ng health programs at livelihood projects para sa mga komunidad. Bilang Vice Governor naman ng 2019 to 2025, pinagpatuloy niya ang programa sa agrikultura, edukasyon at disaster preparedness. At ngayon, bilang Speaker of the House 2025 present, inaasahan na tututok siya sa regional development ng Northern Luzon, lalo na sa agrikultura at pagpapalakas ng ugnayan ng Kongreso sa mga lokal na pamahalaan. Si Bojie Dy ay hindi lamang miyembro ng isang political dynasty, kundi isang opisyal na nagtulak ng reforma at modernisasyon sa Cauayan. Nagbigay ng suporta sa agrikultura at edukasyon bilang congressman at bilang gobernador. Ginawa niyang modelo ng mabuting pamamahala ang Isabela na kinilala ng pambansa't internasyonal. Oo, sabihin na nating nadawit siya sa mga hindi kaaya-ayang gawain, pero bilang House Speaker, dapat natin tanggapin na siya ang binoto ng nakakarami at panoorin na lang natin ang gagawin niya sa pagbabago ng Kongreso. Huwag natin pakitaan agad ng masama dahil kakaupo niya pa lang bilang House Speaker. May mga reforma din siyang ipapatupad na aantayin natin. Tandaan na hindi na si Martin Romualdez ang nakaupo at hindi ibig sabihin na magkaalyado sila at magkaibigan ay parehas na ng ugali. Kung babalikan nyo ang mga nasabi ko kanina, isa siya sa mga dahilan kung bakit nakilala ang Cauayan City at tuluyang naging lungsod noong 2001. Abangan natin ang mga gagawin ng bagong upong House Speaker.
To the honorable members of this august chamber, the 20th Congress, mga kababayan, magandang hapon sa ating pong lahat. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa mga kasama kong mambabatas sa House of Representatives sa paghalal niyo sa akin bilang Speaker. Hindi ko po ito inaasahan. Matapos ang ilang dekadang paninilbihan bilang lingkod bayan mula pa kabataang barangay hanggang gobernador ng Isabela,